Klaro na kapag ka maraming final na impeachment, tapos dumating sa Committee on Justice, pwedeng uh, magbotohan ng House, uh, tapos i-consolidate o maglalabas sila ng kung ano yung articles of impeachment. Klaro din na pag may one-third. Ang hindi klaro kasi in this case, hindi nila pinagalaw yung tatlo eh. So ang question, did they violate their own rules?
Posibleng hindi na umabot sa paglalabas ng ebidensya ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito ang isa sa mga posibilidad na nakikita ni Senador Alan Peter Cayetano sa pag-usad ng impeachment case laban sa pangalawang pangulo. Kasunod ito ng pahayag ni Senate President Francis Chiz Escudero na maaaring madismiss agad ang kaso kung may magmosyon at pagbotohan pabor sa pagpapawalang bisa nito. Paliwanag ni Senador Cayetano, maaari lang umabot sa pagpipresenta ng ebidensya kung matiyak na may hurisdiksyon ng impeachment court sa kaso.
Ang uunahin mo parati ay jurisdiction. Ano ba ang basihan ni Senator Bato nung sinabi niyang i-dismiss? Kasi daw unconstitutional kasi more than uh, one impeachment filed in a year. So kahit saan korte, bago mo ipalatag yung ebidensya, titignan mo muna may jurisdiction ba yung korte na yan o hindi.
Dagdag pa ni Senator Judge Alan Peter Cayetano, ang usapin sa hurisdiksyon ang dahilan kung bakit hiniling ng impeachment court sa House of Representatives ang ilang impormasyon, partikular na ang detalye sa paghahain sa Kamara ng mga reklamo laban kay Vice President Sara Duterte.
Ang kailangan namin yung facts from the House na etong petsa tinanggap yung una, etong petsa tinanggap yung pangalawa, etong petsa tinanggap yung pangatlo. Anong nangyari dun sa tatlong yon? Gumalaw ba yan? Dinala nyo ba ng Speaker's Office? Dinala nyo ba ng Rules Committee? Dinala nyo ba ng Justice Committee? Tapos anong nangyari dun sa pang-apat?
Bunsod nito, sinabi ng mambabatas na nalito ang ibang legal luminaries o mga eksperto sa batas sa mga dapat gawin ng impeachment court.
May I caution, lalo, even, lalo yung mga law professors, mga legal luminaries natin, huwag natin lituhin ang tao sa what we can and what we should.
Umaasa si Cayetano na mabibigyan linaw ang lahat ng impormasyon na ipinasa ng Kamara kapag natalakay na ito ng mga bagong hanay ng mga senator judge sa twentieth Congress. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.